Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan ng alon sa panaginip. Ito ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout sa iyo, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito, paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Ang alon sa panaginip ay kinukonsider bilang nakakatakot, lalo na sa mga tao na takot sa tubig. Pero ang panaginip na ito ay may dalang importanteng mensahe tungkol sa buhay na hindi dapat ipagsawalang bahala. Ang panaginip ay maaaring merong positive meaning o di kaya ito din ay maaaring isang warning para sa iyo, para i-alerto ka tungkol sa importanteng mga pangyayari na darating in the future. So ano ba ang inirepresent ng alon sa panaginip? Ang alon sa panaginip ay nagsasaad ng nararamdaman at kaalaman tungkol sa pangyayari na nag-occur sa future. At ito ay nag-indicate ng iyong subconscious desires, nararamdaman at paniniwala na maaaring nakakapinsala sa iyong well-being. Katulad na lamang ng emotional crisis. Ang kalma na tubig ay nag-represent ng emotional stability at inner harmony. Bilang resulta, ang panaginip na alon ay maaaring nag-indicate na ang iyong emotions ay naghalo. Ang iyong isip ay maaaring nag-alerto sa iyo sa iba't ibang emotional triggers at maaaring dumanas ka ng pangyayari na nagiging sanhi sa iyo na magduda sa iyong katauhan. Maaari din na ang panaginip ay nag-indicate na may tao na mawawala sa iyo, property o di kaya posisyon na binibuild mo sa iyong buhay. Ang alon sa panaginip ay sumisimbolo din ng galit at frustration. Ang alon ay nag-serve bilang warning at ang iyong guardian angel ay nagbabala sa iyo na mayroong isang bagay na darating sa iyo na ikaiinis mo. At kailangan mo ang lahat ng anger management strategies para malampasan mo ito. Isa din sa mga dahilan ng panaginip ay ang iyong inner conflict. I-consider mo paano ang tubig nag-represent ng emotion sa panaginip. Sa ibabaw ng dagat, ang lugar at lupa na nagdepict sa iyong katawan, isip at pagkakataon.
Ang ibabaw ng tubig
Ay nag-serve bilang tulay sa dalawa. As a result, ang panaginip tungkol sa alon ay nag-indicate ng pinagbabatayan na sagupaan sa pagitan ng iyong makatuwirang side paligid at sa iyong desire of the heart, soul, and inner self. Isa din sa mga dahilan ng panaginip ay ang imbalanced life. Ang pagkakaroon ng panaginip tungkol sa alon ay nagrepresent na ang iyong kaluluwa ay hinihila sa maraming direksyon. Ang iyong professional responsibilities ay pinapasok na ang iyong private life and you are working late para suportahan ang pamilya and please your boss. Pero binabaliwala mo ang iyong loved ones and risk losing them. Maaari din na ang panaginip ay sumisimbolo ng authority. Ang panaginip tungkol sa alon ay nangangahulugan na ikaw ay nasa position of power and authority or soon will be. Maaaring ma-promote ka soon and be in charge sa isang malawak na grupo ng tao. Ang panaginip ay nag-indicate na meron kang kakayahan either to build or destroy them. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.